What's up guys? Yon, share ko lang sa inyo guys yung ulam namin dito sa Lock Up Resto Bar guys. Yan, itong lagang baboy. Yan, luto to ng aking katrabaho na si Denver Naagas. Shout out kay Denver Naagas from Talaba, Cavite. Ito yung luto niya na malupitan guys, oh. Yan, masarap to guys dahil lagang buto-buto ito ng baboy. Kaya napakaswabe ang sabaw nito guys, oh. Yan, nag-star-star lang yung sabaw. Yan, oh, masarap nito guys, oh. So ngayon, magsandok na ako para sa akin guys. Yan, tigisa lang kami dito dahil madami kami. Alright, saan ba malaki-laki dito? Ito no, maliit lang. Importante dito sabaw. Yun. Woo, shout out sa bossing namin, kay Boss Ay at kay Ma'am Joy. Salamat sa paulam. Yun, oh. Sa ano, sarap ng ano namin ngayon, ulam guys, oh. Wow, panalo guys. Yan, tama na yung sabaw kasi madami pa tayo YT man. Huwag mo namang ubusin. Yan, tikman natin yung sabaw guys. Ay, grabe naman. Ay, ang sarap naman ito. Kalami naman kayo, uy. Guys, kain muna ako guys. Maraming salamat sa panonood. See you next time at God bless. Boom!